Laban lang. Ano? Ampang na siya doon sa kilid. Asa siya siguro na ampang. Literal na jud siya ron. Baha na jud siya. Wala na. Basa na jud kaayo. Ito mga kauban. Not just a swimming pool. I would say Mount Apo is not really dangerous.
Kuan mo to ba?
So atong status karon kay ulan kaayo. <clears throat> Tanggong sa ta diri no sa ato ang payong kay isa ra ka buok payong. Kung kauban didto oh, nagkurog-kurog na sa katugnaw. So nagpaabot ta sa ulan nga mo hinay lang siya or balag kanang kuan lang gud.
Ah, kita sa akong likod pinina ko na pa man ko gibitbit gihapon.
Para makaset up tag tent ba.
Ah.
Baha na jud siya diri guys. Oh, baha na pa dito ang sapa.
Mga pida siya.
Luoy kay ato ang ano.
Company.
So this is us sa campsite.
Kakape na lang.
This is us sa campsite. Nawa ako kaluya pero ang katugnaw ang ningpuli. Kagutom katugnaw. Ana tanan.
Guskoy, unsa man sige ba ta? <laughs> Sige ba ta?
Lingkod ta ban be?
Ay lagi lingkod kay ano.
Ha? Aray, sakit.